Mga katubig, nag-assemble po kami ng foot switch, bago po ito. Yan, bagong bago. So, para anuhin, kakalasin muna natin to dahil ano eh, nawamali tayo sa kabit. Ayan na tayo. Medyo mali, ano-ano muna ngayon ha. Tingin-tingin lang kayo ha. So yan po. Yan po ang foot switch.
Tanaw na ko ng bakwas na.
So kinalas.
Mao na siya no kanang duko.
Oh.
Kay og kuan siya, pabalo na dire.
Yan po ang solenoid. Yan.
Kato katong duko.
Kanay na eh. Kuan na gamit na nga kuan tubig.
Di pagbalik oh dili na. Kay og tanaw og pwede ra.
Yan po. Pang rinsir po to sa galon. Oh, yan. Yan po ang pang last, pang pinali. Oh, yan guys, oh, pang pinali. So, a-assemble tayo. Okay. Hirap tayo ng ganito. Oh, yan. Up. Yan. Kasi ito guys, tatlong ano to, tatlong kabitan. Oh, tingnan nyo guys, oh, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Nakita nyo, isa, dalawa, tatlo. Tapos dalawa lang wire. So, hahanapin natin yung ano niya, yung kabit. So, mamimili ka lang nito ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So, ang gagawin ko dito.
Mga lunay ka na.
Ito ah.
Mga lunay na.
Foot switch po ito mga katubig at saka yung solenoid. Nandoon po yung solenoid guys. Oh. Yan.
Ito, kita ba?
So,
Pasok na ang tubig.
Bugat ang bag, sir.
Ha? Kita yung bag.
Ay, kanay gamay.
yan guys, kabit na natin oh. Dito po. Dito natin ikakabit oh. Dito.
Pagdayo na siya, pwede na ka mga tek diri, sir, na wa man diri ang tag-iya.
So, dito yan.
Di man na taga dire. Ilang-ilang siya mapay pang
Subukan natin ha. Dito natin ikabit.
Kay siya kay mabalibad mas balay.
Kung tama ba.
Uy, kada balay ko muhatag og singko.
Yan.
Ah, sige.
Nakabit na po.
Baka
Subukan natin ha. Subukan. Subukan. Ano kayang...
Ay, balik-balik og istorya ang kuan.
Ay, saba kay pangatik-atik.
Dara man
<laughs> Bitaw. Eh?
Ay, bisan human na. <laughs> Gitanggal na pod.
Ah.
<laughs> Ay, human na gitanggal.
Kasi makurintihan man rin ni ma'am.
Ibalik na pod. Okay. Ana, sige.
Kalimutan rin.
Basig.
Isa ra may nakalinya nga kuan kay.
Dili online.
Pang pa man na.
Ha? Ay.
Buak.